Hello guys, kamusta? Ito na naman ako sa Buhay America. Ayan, kung ako pala ay tatanungin kung papipili na ako saan ako titira, sa Pilipinas o sa America. Okay? Ako ang tatanungin, mas gusto ko talaga <laughs> tumira sa Pilipinas. Ha? Kasi iba talaga yung pinanganak ka sa Pilipinas. Kasi hinahanap mo pa rin kung saan ka pinanganak. Ako, gusto ko talaga sa Pinas tumira. Kaya lang po, ay nandito ang aking asawa at anak. Pero I dream Philippines pa rin na tumira. Kung pwede nga lang na may pension kami at dun kami titira sa Pinas ay gusto ko. Ayan. Kasi may pension kami, retired yung asawa ko. Yung pera na nakukuha namin ay sakto na yun sa buhay namin doon sa Pinas. Kasi may bahay naman kami sa Pinas na pinagawa ko. Tapos, kaya lang, ang problema, ang asawa ko ay hindi sanay sa Pilipinas life. Ibang-iba kasi yung Pinas sa Amerika. Kaya ako ang dapat mag-adjust. At ang anak ko ay dito rin pinanganak sa Amerika. Kaya mas gusto niya dito sa Amerika. Siyempre dito siya pinanganak. Parang tayo lang. Pag tayo pinanganak, dun gusto natin. Kaya lang, komo tayo ang nagpunta dito sa Amerika, kailangan natin mag-adjust. Ayan. Pero ako sa totoo lang, I miss Philippines, sa family ko, at saka yung mga pagkain, yung mga tao, yung lugar, lahat. Kasi dito sa Amerika, maraming nga opportunity. Puro trabaho. Kailangan mo lang magtrabaho na magtrabaho. Pero yung lugar ay malungkot. Ayan. Everyday ganon. Kailangan work para malibang. For me, ang aking libangan ay mag-window shopping. Ayan, mag-shopping o window shopping. Magtrabaho ka tapos mag-window shopping. <laughs> Yun po ang life dito sa Amerika kasi talagang nakakalungkot. Halos lahat naman gustong sa Pinas kasi iba yung pagkain, iba yung lugar, iba yung mga kapitbahay. Ito, may kapitbahay pero hindi mo naman nakikita yung mga kapitbahay mo. Talagang malungkot dito sa <laughs> America for me. Hi, thank you. Ayan lang.